Sabi ng mga mangmang, malapit na daw makulong si Duterte. Malapit na daw ma-impeach si V P Sara. Sa totoo lang, inaantay namin yan na makulong si Duterte. Ang tagal nang may mga nananalangin dito at may matagal na rin na gustong ma-impeach si V P Sara. Ang problema, ang mga Duterte supporter ay malalakas. Ang Duterte supporter ay matatalino dahil naninindigan at naniniwala kami sa mga Duterte. Dahil alam mo ba, kung makukulong si V P Sara o si Tatay Digong, mawawala na ng tinik sa lalamunan ang mga Marcos at ang mga kongresista na walang alam sa batas. Tandaan natin na sa administrasyong ito, ang mga kongresista ay naglitawan ang mga kriminal, mga leftist, di ba? At mga walang alam sa batas, kung saan ang House Speaker natin, Sir Martin Romualdez, ang nangunguna dito. Ginagawang mangmang ang mga Pilipino. At pakinggan natin ito.
Uh, Justice Carpio Morales, your thoughts?
The Senate is in recess with respect to its legislative functions. Impeachment is not a legislative function of Congress. The impeachment proceed, uh, provisions fall under the accountability provisions of the Supreme Court and not under the legislative department provisions of the Supreme Court. So, given that, I believe that impeachment cannot be constituted during recess. This does not mean that during recess, the, uh, the Senate cannot call for special session. But this is prescribed by so many limitations, including only on urgent legislative matters, and given that, among others, and given that impeachment is not included as among the reasons why uh, why uh, uh, session, special session can be uh, conducted, my conclusion is that no, Impeachment proceedings or this uh, impeachment trial cannot be conducted during recess. Thank you.
Thank you, Justice Carpio Morales. May we hear
Sino-sino nga ba ang nagdidiin kay V P Sara? Ang karamihan dyan, mga kriminal, mga magnanakaw at mga leftist para ma-impeach si V P Sara at kinatatakutan siya ngayon pa lang para sa twenty twenty-eight election. At sino-sino yung mga dumedepensa kay V P Sara? Malaki ang pagkakaiba kumpara doon sa mga gusto siyang ma-impeach. Sino-sino nga ang gustong ma-impeach si V P Sara? Mga leftist, mga kriminal, mga magnanakaw. Sino-sino ang nagtatanggol kay V P Sara? Mga dating justices, ombudsman, mga piskal na mga retired, magagaling, matatalino, may pinag-aralan. Kumpara dyan sa mga kongresista na walang alam sa batas, hindi abogado, leftist, magnanakaw. Ngayon, dito natin makikita kung sino yung may paninindigan, may talino at may utak. Kaya mga loyalist ay talagang mangmang. Mga dilawan ay talagang mangmang. Ang sabi nga ni Gadon, mga bobo kayo. Di ba? Kahit na-disbar na si Gadon, tama siya. Pag sinabi niyang ang mga loyalist, mga dilawan, mga bobo kayo. Dahil ito lang ang vice president na makikita mo, yung mga nagtatanggol ay talagang mga prominenteng may pinag-aralan. Mga tinapos nila ay sadyang makikita mo na may mga napatunayan kumpara sa mga nasa Kongreso na gustong ma-impeach si V P Sara. Ito pala si Waray Laban. Kung bago ka lang sa aking Facebook, TikTok, and YouTube, follow for more.